Ipinagtanggol ngayon ni Pangulong Aquino ang naging pagtaas ng pasahe sa MRT at LRT. Depensa ng Pangulo, ang taas pasahe sa MRT at LRT ay magbubunsod ng magandang serbisyo ng nasabing uri ng transportasyon. Ang detalye sa ulat ni Maan Primero.
Pinaninindigan ni Pangulong Benigno Aquino III ang pagtataas ng singil ng pasahe sa Metro Rail Transit o MRT at Light Rail Transit o LRT sa kabila ng mga petisyon at pagtutol ng ilang grupo, mambabatas at mga mananakay dito. Paliwanag ng Pangulo, kung nais ng mga pasahero ng mas magandang serbisyo, ligtas na transportasyon at maayos na pasilidad ng MRT at LRT, kinakailangan ang pagtataas ng singil ng pasahe nito. Umaalma na rin umano ang milyon-milyong Pilipino na hindi nakikinabang sa serbisyo ng naturang transportasyon, ngunit nakikihati sa pagbibigay ng subsidiya nito para mapatakbo ang transportasyon. Paliwanag pa ng Pangulo, ang usapin ng pagtataas ng singil ng pasahe sa MRT ay pinag-uusapan na noon pang taong 2011. Sagot din ni PNoy sa mga nagsasabing mas mahal pa ang singil ng pasahe sa MRT kesa sa air-conditioned bus, di hamak na mas maganda raw kasi ang serbisyo ng MRT kesa sa air-conditioned bus. Ayaw din daw ng Pangulo na mapabulaanan siya ng taong bayan na hindi niya ginawa ng paraan ang mga problema rito pagkatapos ng kanyang termino. Aniya, wala namang perpektong desisyon hinggil dito dahil magrereklamo ang mga mananakay kung itataas ang singil ng pasahe. Gayun din ang mga Pilipinong hindi nakikinabang sa transportasyon na nakikihati sa subsidiya. Samantala, hindi rin pinalampas ng Pangulo ang pagpaparinig sa mga nagrereklamo sa dagdag singil na pasahe. Aniya, puro pagpapakyut lang daw ang kanilang ginagawa dahil panay reklamo lang ang mga ito, ngunit wala namang hinahain na solusyon sa problema. Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa News Light.